Tamang timbang na nararapat sa inyong mga edad.
Malusog at malakas na pangangatawan para sa mga kabataang San Joseño. Yan ang layuning makamit ng pamahalaang lungsod para sa mga kabataang edad anim hanggang dalawampu't apat na buwan na nakararanas ng malnutrisyon at mababang timbang. Kaya naman sa pakikipagtulungan ng Department of Health, inilunsad ang Dietary Supplementation Program nitong Lunes, September sixteen sa City Sports Complex. Sa inisyatibo ng pamahalaang lungsod, sa pangunguna nila Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, at sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa pamahalaang nasyonal, inilunsad ang programa para sa mga kabataang San Joseño na naglalayong labanan ang malnutrisyon sa lungsod. Dala ang kanilang mga anak na sumailalim sa assessment, ang higit apat na daang mga bata at sanggol ay nakatanggap ng libreng konsultasyon upang masuri ang kanilang vital signs, hemoglobin count at dental health. Bukod dito ay namahagi rin ang D O H ng mga masusustansyang mashed fruits. Ayon sa Department of Health, buo raw ang suportang ibibigay sa pamahalaan upang masolusyonan ang kakulangan sa nutrisyon ng mga bata.
Ang binibigyan po natin ng suporta yung mga pamilya din po na merong mga challenges ng pagdating po sa pagbibigay ng uh, nararapat na pagkain sa kanilang mga uh, pamilya. Kaya po uh, inisyatibo po ng national din na magbigay ng ganitong suporta. For today ha, ito ay uh, pinaghalong carbohydrates, protina at mga prutas na minash para sa mga babies. Pero ang buong programa po ay magtatagal ng one hundred twenty days o six months. Magko-cover po ito ng around one thousand three hundred twelve children.
Naniniwala si City Councilor Doctora Rosalyn Cabuco na ang malusog na pangangatawan ay mahalagang aspeto upang makamit ang malusog na pag-iisip.
Ang pinakalayunin talaga nitong programa na nailungsad po itong supplemental feeding ay para maging asensado ang aming syudad, dahil ang alam ko, pagka naibigay ang tamang supplement o yung mga nutrisyon para sa aming mga kabataan mula six months hanggang twenty-four months, ay sigurado ko may pundasyon ang kanilang utak.
Paalala naman ni City Health Officer Doctora Rosel Tolentino na ang wastong nutrisyon ay nagsisimula sa tamang pangangalaga ng mga magulang mula sa pagkasanggol pa lamang.
Pagdating sa nutrisyon, napakahalaga ng papel ng mga magulang, no? So, meron tayong sinasabing first one thousand days. So, ito yung panahon nung nasa sinapupunan pa ang isang sanggol, ah, hanggang sa makapanganak ang the first two years hanggang sa makapanganak ang nanay. Kaya sa mga magulang, habang buntis po ang nanay, dapat siguraduhin na pagdating sa pagkain and of course pagdating sa mga tamang uh, gawain, of course avoid natin ang stress kung uh, tayo ay buntis.
Ang magulang na sina Sheila at Mary Jane, laking tuwa dahil malaking tulong raw ito sa kalusugan ng kanilang mga anak.
Napakagandang programa to nila uh, Mayor Arthur at Ate Cong Rida kasi Marami silang natutulungan mga bata. Sa pamamagitan ng programa nito, nasusugpo yung malnutrition sa mga bata at lumalaki silang mas malusog at masigla.
Masaya rin po kami nakakasama kami sa mga ganitong programa. Nawa yung kalusugan niya, maging malakas, maiwas sa mga karamdaman. Kasi ang hirap po kasi pag ang mga bata may karamdaman. Unang-una, ang iniisip namin pera.
Naging posible ang pagsakatuparan ng Dietary Supplementation Program dahil sa patuloy na suporta at malasakit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, katuwang si House Speaker Martin Romualdez at sa pamumuno ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes para sa mamamayan ng San Jose del Monte.
We're very thankful that the President uh, B B M and uh, Speaker Martin ay talagang very supportive sa mga programa ng ating uh, lungsod. No? Ang Department of Health ay siyang nagbigay daan para magkaroon ng feeding program dito sa ating mga kabataan. Napaka-importante kasi sa ating mga bagong panganak at sa mga inaabot ng two years old na maging mag- malakas sila, maganda ang kalusugan, para ito ang magbigay daan para mas lalo sila isang mahusay at uh, malusog na batang San Joseño.
Ang programa ay magtatagal ng one hundred twenty days upang masiguro na nakukuha ng mga bata ang sustansyang kinakailangan habang sila ay lumalaki. Pinapangako ng pamahalaang lungsod na hindi lamang sila magiging katuwang ng bawat magulang sa pagbibigay ng sapat na nutrisyon sa kanilang mga anak, kundi pati na rin sa pagtulong sa mga kabataan na magkaroon ng magandang kinabukasan sa pamamagitan ng iba't ibang programa. Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.